Hello guys, magandang umaga. Another video, dagdag kaalaman patungkol kay anxiety. Kung isa ka man ngayon sa nagsasuffer ng anxiety or kung meron kang kamag-anak, kapatid or kaibigan na nagsasuffer ng anxiety, panoorin mo ito, maaaring makapulot ka ng aral sa aking mga tips base sa aking sariling karanasan na minsan pinadapa na rin ni anxiety at ngayon nakagraduate na. So guys, let's start. Hello guys, bago natin simulan, gusto ko lang ipagbigay alam sa inyo na itong si anxiety ay walang ibang gawin kundi lokohin tayo, pahirapan tayo sa mga sintomas na ipinapadala niya. Ang tangi niya lang kayang gawin ay linlangin tayo, ngunit hindi niya hawak ang buhay natin. Tanging Diyos ang may hawak ng buhay natin at walang ibang pwedeng kumuha nito kundi ang Lord lamang. Yun lamang po ang kayang gawin ni anxiety. Sa simula ay medyo mahihirapan talaga kayo. Sa simula lang po yan. Pero isang araw ay magugulat na lamang kayo at mawawala ang takot nyo, ibabalik ang dating sigla nyo. Kumbaga, ang dating kayo ay kayang-kaya nyong ibalik po yan. Sa simula lang po yan, isa po ako sa patunay na graduate kay anxiety sa tulong ni Lord at sa tulong din ng mga kaibigan, kamag-anak, pamilya, at syempre, ang lakas ng loob. Lakas lang po. Okay guys, kwento ko lang mula umpisa nung naranasan ko si anxiety. Ganyan din po ako sa inyo nung una, na napakabigat dito, lahat-lahat po yan. Sa dibdib po, meron pong mabilis na palpitation. Tapos minsan time na naranasan ko si panic attack. Naubusan po ako ng hininga. Halos kumupos po yung tiyan ko. Naubusan ako ng oxygen. 30 minutes po ako nagpa-panic attack. Yung time na yun. Pagkatapos po nun, naisugod ako sa ospital. Pagdating naman sa ospital, no findings naman po. Kahit na nandun yung pag-aagaw buhay natin, na meron tayong, base sa aking experience kasi ay wala akong kaalam-alam na anxiety na pala ito. Sinugod ako sa ospital. Tapos napakaraming question mark pagdating sa ulo ko. Sabi ko, ano ba ito? Ano po ba itong nararanasan ko?
So wala akong kaalam-alam. So guys, napaka-importante na nanonood kayo ng mga video na ito dahil kaming mga nakagraduate sa anxiety, ang isa sa nagpapalakas ng mga loob nyo. Kumbaga, dito rin ako nagsimula kung bakit ko nalaman na ganito pala yung sakit ko ay nag-research ako sa YouTube ng mga nararanasan ko kung ano ba ito. Doon ko lang nalaman na anxiety pala ito. So napaka-importante na meron tayong alam sa nararanasan nating sakit. So doon ko, sa pagre-research ko sa YouTube, doon ko napagtanto na anxiety pala itong aking sakit. So nawala yung konting pag-aagam-agam. Ah, ganito pala yung sakit ko, sabi ko, sa pagre-research ko. So araw-araw ako nanonood na yon. Kahit sa konting tutok ko lang sa cellphone ay grabe ng bigat ng ulo ko. Naranasan ko po yan. Yung isipin ko kung may masakit sa likod ko, nagkakatotoo po. Talagang may sumasakit talaga dito. Tapos, nung una, mahirap matanggap na nasa isip lang pala ito. Sa umpisa po, napakahirap po tanggapin yan kasi napakaraming mabibigat na sintomas. So, napakahirap tanggapin na hindi ito sa isip. Pero ang totoo po, base sa graduate kay anxiety, ay nasa isip lang po talaga natin. Pag inisip natin na masakit yung likod natin, may biglaang sasakit dyan. Tapos po, pagka sumunod tayo dun sa dikta ng ating isip, na minsan kasi lalambot ka, manlalambot. Nung una kasi hirap na hirap talaga ako. Nandyan yung bigla-bigla na lang po akong mahihilo. Tapos pagka pinadala sa akin yung sintomas na pagkahilo na yun, bigla na lang po akong manlalambot. Kasabay nito, syempre yung kasabay po nito yung panlalambot na yun tsaka panghihilo na yun, nininervyos din po ako yung time na yun. So nakaramdam ako ng hilo, aakyat si nervyos, nag-react yung katawan mo, kinabahan ka, ninervyos ka, bigla pong dadalaw si panic attack. Hanggat mauubusan na naman po ako ng hininga, sisikip na naman po yung dibdib ko. Ganun po yung umpisa ko. So wala akong ginawa noon kundi sumandal lang ako sa kama ko, sasandal ako na ganyan, tapos hilong-hilo na po ako, ang bigat po ng ulo ko. So ang feeling ko noon na parang may naputol na ugat sa akin, kaya konting galaw ko lang, feel ko dahil sa paggalaw ko, dun ako nahihilo. Yung pala, ang buong katotohanan pala ay idinikta kasi yun na nasa likuran ng isip mo.
Kumbaga nilinlang ka nun ni anxiety, dapat hindi ka magpapadala doon. Kumbaga, nilinlang ka lang niya, kailangan labanan mo yon, yung panlilinlang niya na yon, huwag mong sundin yon. Kumbaga kahit nanlalambot ka, pilitin mo. Kahit nahihilo ka, pilitin mo. So, pinilit ko, binangon ko yung sarili ko sa kama. Binangon ko yung sarili ko, binuhat ko yung sarili ko. Nanampalataya ako, nagdasal ako. Malaking tulong din yung mga advice ng mga graduate dito sa anxiety. May mga kaibigan ako na nakaranas ng anxiety. Nagbigay advice sa akin na ganito lang yan, nasa isip lang natin yan. Pilitin mong iwaglit sa isip mo yan at tulungan mo ang iyong sarili. Anxiety po kasi ay napaka mapanlinlang, napaka mapanlinlang ni anxiety. So, kung ano man sintomas ng ipadala niya, bigla ang pagkahilo, magpapadala yan ng sintomas, palpitation, bigla ang pag-palpitate ng iyong dibdib, huwag kang papadala doon. Kailangan i-accept mo lang yun. Hayaan mo lang dumaloy, hayaan mo lang. Sa umpisa ay napakahirap tanggapin po talaga yan. Sa umpisa, pagka pinadalahan ka na ganyan, ay bigla kang kakabahan. Pero masasanay at masasanay ang sarili mo sa mga pinapadala niya sintomas. So, yun po yung mga naranasan ko nung time na kalakasan ng anxiety ko. Konting galaw ko lang, konting bilad ko lang, bigla akong mahihilo. Tapos, maglalakad-lakad lang kami sa labas. Nandyan na rin po, bigla-bigla akong mahihilo. Tapos, sa aking ano, kala mo stigmata na. Sintomas din po ni anxiety yan. Kala mo, meron ka na stigmata. Dala ng ano lang po yan, anxiety talaga. Napakabigat po talaga sa ulo niyan. Tapos minsan pa may mga gumuguhit dito yan na biglang gumagano. Kung iisipin mo siya na kung masyado mo siyang, nawawala rin po yan. The more na inisip mo kasi yan, na nandyan siya, hindi ka niya lulubayan. Pero kapag medyo winaglit mo siya sa isip mo, mawawala po yan. Ayan po si anxiety, napaka mapanlinlang. Pero yan lang yung kaya niyang gawin talaga. Tapos sa gabi, nung umpisa po hirap din po ako matulog. Yung ultimo, maidadantay ko lang yung ulo ko sa unan, napakasakit na po. Napakasakit talaga. Talagang hirap ako matulog. Ang buong katotohanan po doon, kaya napakasakit po noon kasi Yun nga, dinikta ng utak mo, tapos sinunod na rin ng katawan mo. Sa umpisa po, ganyan po talaga yan, napakabigat at napakahirap matulog. Ganyan na ganyan ako nung umpisa. Pero darating yung time na maibabalik nyo yung dating maantukin kayo. Darating po yung time na yan. Ang nangyari naman sa akin, kaya po kasi hindi kayo makatulog kasi running ng running yung utak nyo. Nakafocus lahat yung utak nyo sa sakit nyo na yan na nararanasan. Kumbaga hindi nyo siya matanggap. Yun at yun. Simula pagkagising nyo, hanggat matutulog kayo, ayun po yung nasa isip nyo eh, yung sakit nyo. Kaya running ng running yung utak nyo, hindi siya makapagpahinga kahit anong antok nyo na, hindi po kayo makatulog. Yan po yun, isa sa aking experience. Hanggat sa nabawasan na nabawasan na yung stress ko, doon ko lang nakuha yung dating naging maantukin na ako, natutulog na ako ng tamang oras. Ayan po yun. Nung una, napakahirap tanggapin, sabi ko, ay hindi ito. Hindi ito nasa isip lang kasi andito lang, hindi ako nilulubayan. Tapos pagdating sa umaga naman ay pinakikiramdaman mo kung meron ng ano, kung meron ng pagbabago sa'yo. Pinakikiramdaman mo kung medyo ano ka na, kumbaga nag-improve na ba? Natanggal na ba yung mga sakit? Natanggal na ba yung mga hilo ko? Pero hindi pa. So hintay ka ng hintay ng umaga, pinakikiramdaman mo yung sarili mo kung may improvement na. So hindi pala yun yung proper na hindi pala yun yung isa sa magiging paraan para gumaling kay anxiety. Ito po, magbibigay po ako ng isang tip para mabilis ang paggaling kay anxiety. Una, kailangan i-accept mo siya, i-accept mo yung sakit mo, i-accept mo si anxiety, ano man sintomas na ipadala niya, kailangan i-accept mo yun. Bibigyan ka na niya ng sintomas na biglaang pagkahilo. Huwag kang nenervyusin. Anuin mo lang, upo ka lang, iupo mo lang yun, ipahinga mo lang, huminga ka lang ng malalim. Tapos, biglang nagpalpitate ka, wala, hayaan mo lang, huwag mo lang pansinin. I-distract mo lang yun, i-distract mo lang. So, i-accept mo lang yung mga ganyan sintomas na pinapadala niya. Makatutulong din yung ano, yung Tamang kaalaman, proper knowledge kay anxiety. Kumbaga tama na yung pagre-research mo ng mga sakit. Basta meron ka ng alam dun kay anxiety, meron ka ng proper knowledge. Tigil ka na dun sa mga pagre-research ng mga ibang sakit. Kasi maiisip mo na pag nabasa mo yung sakit na yun na hindi mo naman nararanasan, iisipin mo meron ka na rin nun. So iwas tayo dun sa mga pagre-research ng mga ibang sakit. Malaking tulong din guys yung mga pakikinig nyo ng mga nakagraduate kay anxiety. Yung mga advice nila, malaking tulong din yun. Kasi nagkakaroon kayo ng lakas ng loob na alam, marami palang nakasurvive dito. Marami palang nakagraduate dito kay anxiety. So sa ganung paraan ay nagkakaroon kayo ng lakas ng loob. Malaking tulong din yung hinaharap mo yung takot mo. Kunyari takot ka lumabas, no? Takot ka kasi iniisip mo baka may masamang mangyari sa'yo doon, bigla ka na namang atakihin ng panic attack. So, kailangan labanan mo yun. Kailangan harapin mo yun. Step by step. Magtungo ka ron. Kailangan mo harapin yun. Kasi pagka hindi mo hinarap yung takot na yun, magdudusa ka ng napakahabang panahon. Ayun yung mga nagsasuffer ng mga napakahabang panahon, mga 10 years. Kumbaga, hindi nila hinaharap yung takot nila. Face your fear, ika nga eh. Kailangan, harapin mo yun, salubungin mo yung takot mo na yun. Kasi, napaka-importante po nun. Kapag hindi mo sinalubong yung takot mo na yun, na nagpapadaig ka na lang doon na hindi mo na siya hinarap, eh magsasuffer ka talaga ng napakahabang panahon. Kailangan talaga salubungin mo yung takot mo. Kung may takot ka sa bagay na yun, salubungin mo yun. Walang mangyayaring masama sa'yo. Kasama mo si Lord sa lahat ng oras. Yun lang laging tatak mo sa isip mo. Kasama ko si Lord sa lahat ng oras. Kailangan ko patunayan sa Kanya, Lord, hindi ako natatakot. Kasama kita sa lahat ng oras. Kailangan mo patunayan sa Kanya. Ang pagsubok na yan, kailangan mo malampasan. Patunayan mo sa Kanya, ipakita mo kay Lord na kayang-kaya mo yan. Ibahin mo na yung mindset mo. Huwag ka na umasa sa gamot kasi yung gamot, na umiinom ka nga ng gamot, matagal ka umiinom ng gamot, hindi ka naman gumagaling, di ba? So, isa rin yan sa patunay na yung gamot na yan, eh, kailangan mo nang tigilan. Kasi what if kung wala na yung gamot, di ba? Eh di lalo magti-trigger yung ano mo. Hindi na ako naikainom ng gamot, wala nang gamot. So, magpapanik ka na naman dahil wala ka na nainom na gamot. So, ngayon pa lang, tigilan mo na yung ano, tigilan mo na yung pag-iinom mo ng gamot. Gagaling ka.
Wala pong ano eh, ito yung masasabi ko, wala pong instant na ano eh, biglaang paggaling. Sa pag-inom mo ng gamot, eh, akala mo instant na gagaling ka na. Ala, wala pong ganun. Base sa aking experience po, wala pong ganun na biglaang instant na paggaling kay anxiety. So, yun po, isa sa aking mga tips pagdating kay. So guys, yun lang, kailangan nyo lang tulungan yung sarili nyo. Mag-research kayo pagdating kay anxiety. Tingnan nyo, panoorin nyo yung mga advice ng mga nakagraduate kay anxiety. Tapos, magkaroon kayo ng proper knowledge pagdating kay anxiety. Iwasan nyo yung mag-research ng mga iba't ibang sakit. Basta meron tayong kaalaman, tamang kaalaman kay anxiety, tapos na, huwag ka na mag-research ng ibang mga sakit. Daily exercise, mag-exercise ka, pilitin mo yung sarili mo, umpisahan mo sa pagpapaaraw. At harapin mo yung takot mo, face your fear. Kailangan harapin mo yan kasi isa sa mabilis na paraan yan para bumitaw si anxiety sa'yo. Kailangan harapin mo yung takot mo, salubungin mo yung takot mo. Walang mangyayaring masama sa'yo. Ano pa ba? Proper knowledge. Meron ka na proper knowledge. Acceptance din. Napaka-importante na acceptance. Kailangan din, anumang sintomas na ipadala sa'yo ni anxiety ay isipin mo na panlilinlang niya yan. I-accept mo, pumikit ka lang, magdasal ka lang, i-accept mo lang, hayaan mo lang, o kaya i-distract mo yung pinadala niya sintomas sa pamamagitan ng pagiging busy. Make yourself busy. Pag dumating yung time na nagbigay sa'yo ng sintomas si anxiety, bigla ang pagkahilo o kaya pagpalpitation, hayaan mo lang, huwag mo siyang papansinin. Kasi the more na pinansin mo siya, the more na nagpatalo ka dyan, eh magre-react yan at nagmumula ng panic attack. Pinaka-importante, lastly, syempre, manampalataya ka sa Panginoon. Siya ang dakilang manggagamot, wala na ibang magpapagaling sa'yo, hindi ka man kayang pagalingin ng kahit sinong doktor, pero rumekta ka kay Lord. Andyan. Ayan ang susi sa lahat-lahat po. Siya po ang magpapagaling sa'yo, base sa aking karanasan, na niligtas niya talaga ako sa panic attack, pag-aagaw buhay, base sa aking experience, at habang buhay ako sa kanya magpapasalamat, habang buhay sa pagliligtas niya sa akin. So, marami kami nakagraduate kay anxiety. Huwag kayong mawawala ng pag-asa, ganyan na ganyan din po kami talaga. Talagang pinahirapan din kami ni anxiety. Sa umpisa, mahirap tanggapin, pero magugulat ka na lang pag tinulungan mo yung sarili mo, magugulat ka na lang na isang araw ay babalik yung dating sigla mo, dating saya mo. Yung dating ikaw ay ibabalik ni Lord. Yun lang mga kapatid. Maraming salamat and see you on next video.